Hello guys, welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Ito ang unang review na gagawin natin sa taong 2024. So, kung siguro napapansin nyo at nabasa nyo po yung online lending app na nasa inyong screen, ang kanya pong pangalan ay si Skyro Product Loans. So, under po ito kay Jungle Lending Incorporated. So, kapansin-pansin na mataas yung ratings nila. Nasa kasalukuyan pong 4.5 star ratings out po sa more than 3,800 na nagbigay ng reviews. Then, nakakuha po sila ng more than 500,000 total number of downloads. So, ibig sabihin, hindi siya bago. Kasi kung bago, malamang nasa 10,000 or 5,000 pa lang ang total number of downloads nila. Pero imagine niyo po yung 500,000. So, siguro, kung kayo po ay naka-experience na na umutang dito kay Skyro, malamang mayroon na kayong maaaring i-share sa amin na experiences kung ano bang klaseng online lending app na to. Kung titingnan natin ang kanilang review, ito yung mga taong nagbibigay ng mataas na ratings na 4.5. Maganda ang binibigay na review nila. Maganda ang feedback mula po sa mga taong ito. Hindi natin alam kung totoo ba talaga silang taong umutang. Kaya gusto ko na sa inyo mismo manggagaling yung kagandahan talaga ng Skyro. Kasi mapapansin mo, mukhang dami yung mga nagbigay ng feedback at marami din sa kanila ay hindi pangalan ng mga Pilipino. At kung sino pa yung hindi pangalan ng Pilipino, sila pa yung nagbigay ng mataas na ratings. So, medyo doubt ako dito. Pero ang nakakaganda, aktibo po si Jungle Lending Incorporated na nag-reply. Baka ito yung isa sa mga marketing strategy nila na kailangan nilang replyan yung mga feedback para magmukha talagang legit at totoo yung mga sinasabi nila. Based din po sa mga feedback, si Skyro ay wala daw processing fee. So gusto ko pong malalaman yan mula po sa inyo. Pero disclaimer ha, hindi ibig sabihin na maganda ang feedback nila, mula po sa mga umutang sa kanila ay kailangan nyo ng subukan itong Skyro. So disclaimer po, wala po tayong konkretong data na magsasabi na si Skyro ay magandang utangan. Kaya kami, hindi namin pa ito rekomendado unless marami sa inyo ang makakapagsabi na si Skyro ay maganda talagang uutangan, gaya nila Tala at saka ni Bill Ace. Pero habang may doubt pa po tayo, hindi po namin nire-rekomenda itong Skyro. So, madali lang daw ang umutang dito. Oh, madali lang. At payable within, ano bang nilagay nila dito sa ano nila? Term nila, up to 12 months. Doubt din ako dito. Hindi ako naniniwala. Bukod sa walang processing fee, mahaba din daw ang term at yung maximum na annual interest nila ay nasa 119%. So naglalaro lang ng 4 or 9% per month. Pero kung 4% okay. Or 4.9% per month. Paano ba to? May ano kasi, may comma. So it's either 4 or 9. Pero most likely nasa 4.9% ang interest daw na inano nila, pinapatupad nila monthly. So bakit may origination fee? Tapos sinabi doon kayo i-check nyo din po yung review nila. Wala daw processing fee. Ano kaya tong origination fee? So gusto ko pong malaman to. At si Skyro ay under kay Jungle Lending at saka Advanced Finance Solution Incorporated, which is yun po ang nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. Oh. Again, sabihin ko uli, hindi po guaranteed na SEC registered ang isang OLA. Masasabi na natin na ano sila, legit. At pwede na nating utangan. Kasi marami po at halos lahat ng mga online lending app ngayon ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pero sila mismo ang nag-violate ng mga batas natin pagdating po sa lending o lending law. Pero ang usapang loan at online lending, may long, <laughs> mali tuloy. Mayroong tatlong factors na tinitingnan natin kapag ang isang online lending app pumasa dito, sure ako na walang kaba na kapag kayo ay umutang dito, safe kayo. Safe saan? Sa mataas na interest, sa makataong processing fee, at yung hindi mabigat sa bulsa na term.
Oh, unang-una, bukod sa nabanggit ko na, ang number one nating tinitingnan ay dapat, of course, rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission. Yan yung unang ano nila, unang hakbang or yung factor na tinitingnan natin. Pangalawa, dapat po hindi po sila loan shark. Yung loan shark, napaloob doon yung interest rate nila, mababa lang, tapos yung processing fee, kung hindi man zero, at least maliit lang. And then yung term nila dapat hindi lang 7 days. Kasi kadalasan sa mga tinatawag nating loan shark na online lending app, 7 days lang at 14 days ang pinapatupad na term. So si Skyro sa kasalukuyan, hindi pa natin alam dahil wala pa po akong feedback mula po sa inyo. At itong video na to ang magbigay daan para makuha ko yung ano ninyo, yung mga eksperyensya ninyo dito kay Skyro. Pero guys, kung hindi kayo umutang pa dito, huwag niyong subukan ha, para lang ma-prove natin na ito talaga sila. Baka, yun na nga, baka gawa-gawa lang nila yung mga feedback. At of course, kadalasan sa mga nakalagay sa kanilang description ay pawang ano lang, pang-attract lang ng mga potensyal na ano na victims nila. So, huwag niyo pong subukan. Ang tinutukoy ko lang na magbigay ng personal experience nila ay yung mga nakautang na, na napunta dito at napanood itong video na to. Pero kung kayo ay hindi niyo po pa or hindi niyo pa nasubukan ito, please, huwag niyo pong subukan para hindi po kayo mapahamak. So, sa factor number 1, rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission. So, pasado sila. Sa factor number 2, doubt din tayo kung hindi ba sila loan shark. Pero kaya sa ngayon, hindi pa natin masasabi na loan shark talaga sila. Kasi wala pa tayong feedback. Although mayroon na pong nagbigay ng feedback sa kanilang app sa Play Store, pero hindi yun ang basehan natin dito sa Usapang Loan. Kailangan talaga dito mismo gagawin sa ating channel. Then, pangatlo, yung data privacy violators. Hindi rin natin alam kung sila ba ay kagaya din ng ibang mga loan shark na online lending na kapag nag-overdue kayo, automatic po nanggugulo, nangaharas, pinapahiya kayo at nambabanta pa. So, sa tulong ninyo, please i-comment nyo po sa ating comment section kung ano po ang experience ninyo dito kay Skyro, kung totoo ba talaga yung sinasabi nila na walang processing fee, tapos mahaba yung term, and then minimal lang yung interest. At higit sa lahat, hindi po sila daw nanghaharas. Sana ganun para mayroon tayong maaaring ma-recommend dito kung halimbawa may nagtatanong sa atin kung anong magandang OLA na uutangan bukod sa Tala at saka kay Bill Ace. So dalawa pa lang talaga ang nasa ano natin, listahan ng highly recommended na online lending app. Karamihan po ay hindi po natin rekomendado dahil po sila ay loan shark at nanggugulo, nanghaharas, nambabanta at namamahiya. So sana po ay mayroon kayong natutunan sa video na to. Please Tutukan natin. O, check natin itong si Skyro kung totoo ba yung balita na maganda sila. So salamat sa inyong lahat. Please huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to at mag-comment na din po kayo. So shoutout sa ating 36,300 subscribers. Maraming salamat po. Road to 37,000 na po tayo. Sa aking mga members na walang sawang sumuporta, nagre-renew ng kanilang membership, mga more than 2 years at mga baguhan. Maraming maraming salamat at more blessings po sa inyo. Sa mga bagong viewers natin na hindi pa nag-subscribe, please i-subscribe niyo po ang mga video namin or ang channel mismo para updated po kayo sa mga bagong kaganapan, lalo na sa mga ano namin, mga review namin sa iba't ibang mga online lending app, mga lending companies, mga legit na lending company na sa susunod na mga araw ay patuloy nating i-feature dito sa ating YouTube channel. So hanggang sa muli po, maraming salamat. Paalam!